May mga bago na naman pong nawawala matapos manggaling sa sabungan.
Duda ng pulisya, baka raw game fixing ang dahilan ng kanilang pagkawala. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Kasunod ng binalita namin kahapon na anim na taga-Tanay Rizal na nawawala matapos makipagsabong. Meron na namang apat na nawawala ngayon ng taga-Tanay Rizal din. At halos pareho rin ang kwento na mga naunang nawala. Ang pamilya nila hindi malaman ang gagawin.
Kung sino man po ang may hawak sa kanya, pakawalan niyo na po siya, parang awa niyo na. Meron po siyang 6 na anak na naghihintay sa kanya.
Siya ang misis ni Manny Magbanua, handler ng manok na panabong. Huling nakita si Manny noong pang January 12, mismong birthday niya.
Sabi ko sa asawa ko, happy birthday. Huwag ka na sumama, birthday mo. Kasi galing lang sila sa sabungan sa Tarlac. Sabi niya, okay lang yun, babalik ako. Sabi niya, maghahanda tayo.
Kasama naman ni Manny sa sabungan sa Santa Cruz, Laguna, si Ferdinand Dizon, na siya namang nagbibitaw ng manok sa ruweda. Nakita pa nga siya sa online sabong, panalo ang inilaban nitong manok. Pero pagkatapos nun, hindi na siya makontak ng asawa niyang si Diane Loyola.
Hanggang sa umabot na po ng hapon, tinatanong ko po kung anong oras po ilalaban yung iba nilang manok, hindi na po siya nagre-reply. Pero po, hanggang sa maggabi po, nailaban po yung mga manok na tatlong natitira, pero hindi na po sila yung nagbitaw.
Kasama rin ni Manny at Ferdinand ang 22 anyos na si Mark Paul Fernandin. Siya naman ang tagabitbit ng mga manok na panabong. Labis din ang pag-aalala ngayon ng kanyang nanay.
Mark, anak, kung nasa ka man naroon, uwi ka na. Hindi na ako mapakali, hindi na ako masyado makatulog. Halos wala na ako maiyak. Mayat may na oras-oras, hindi ko na alam kung ano gagawin ko. Para na ako mababaliw ka, isip ko nasaan ka na, anak.
Base sa inisyal na investigasyon, gamit ang inarkilang sasakyan mula Tanay Rizal, hinatid ang tatlo papunta sa Cockpit Arena sa Santa Cruz, Laguna. Mahigit 2 oras ang biyahe. Mismo ang may-ari ng Cock Farm at kanilang financier na si Julius Savillo ang nag-arkila ng sasakyan. Hanggang sa noong January 14, alas 2 ng madaling araw, nasa pool sa CCTV ang van na sinasakyan ng tatlo. Palabas na sila ng Laguna pero hindi naman sila nakauwi sa kani-kanilang mga bahay. Maging ang 21 anyos na driver niyang si Melbert John Santos, nawawala rin. Pati yung mismo sasakyan, hindi ngayon mahagilap.
Ng January 14, kasi may nagpunta lang po doon sa farm at nagsabi sa amin na yung si Taba ay baka may nagsabi lang po na naho-hold daw sa sabungan sa Santa Cruz. Kaya ang nangyari po nung January 14, pinuntahan namin.
Napag-alaman ng kaanak ni Melbert na nakadalawang panalo at apat na talo sa sabong ang grupo ni Manny. Kaya duda ng mga kaanak ng mga biktima, baka nagalit ang bossing nilang si Habilio.
May nakakapagsabi po sa amin na baka daw po napagbintangan ng kung ano sa loob na nandaya.
Nagpabalik-balik na ang mga pamilya ng biktima sa farm ni Habilio pero hindi nila ito mahagilap.
Boss Julius, alam niyo po, marami pong anak ng handler niyo. Sana po tulungan niyo po kami malutas yung kasong to. Hindi na po kayo nakita simula nung nawawala po sila. Sana po lumitaw na po kayo, tulungan niyo po kami.
Nakapagpa-blatter na ang mga kaanak ng mga nawawala sa Santa Cruz, Laguna at ikinakasan na rin ang kaso laban sa may-ari ng cock farm na si Habilio. Game fixing naman ang nakikitang dahilan ng Santa Cruz Police sa nangyaring pagkawala ng mga lalaki. Hindi rin daw malabong ang pinansyon nga ang nasa likod ng pagkawala ng mga sabungero.
Yun yung iniimbestigahan natin kasi may mga sabi-sabi na yung mga manok may damage na, yung pinutulan na ng ugat. Parang game fixing din. Pag sa basketball, din sila nag-uusap.
Ayon naman sa PAGCOR, mga LGU ang nakakasakot sa mga aktwal na sabungan. Mga online sabong lang daw ang hawak nila. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.